Bye. Terminal 3. Ay. Michael, Sinang, Inday. Adong, papasok na kami sa Terminal 3. Yan, nandito na kami sa loob. Ay mga dong. Oras na ba? Oras ngayon ay 6:43. Dito na kami sa loob. Second floor. Second floor. Dito na kami dito sa labas. Kasi dalawa lang pwedeng makapasok. Dalawa lang pwedeng makapasok. Dito muna kami. Maaga pa naman eh. Suotin mo na, ayusin mo dapat mga ayusin. Online muna tayo na, mag-print tayo ng resibo. Enter booking reference. Select mo, type mo dito yung ano, CGC. Yan. Resibo na yan. Ayan. Saglit lang. Kasi ito sa baba. Kunin natin. Yun. Dali mo rin. Bye nang kami. Mga dong, nakakit na kami sa third floor. Papasok na kami dito sa loob. Ingat kayo palagi. Bye-bye Manila. Tara, samahan niyo ako. <laughs> Sakay tayo ng eroplano. Yun yung entrance natin, no? Mag-ikot-ikot tayo ngayon. Hanggang mahilo. Davao. Davao, Davao. Yun ito. Ito alas 9. Ano tayo sa boarding gate? Bilis, maaga pa naman eh. Bilis nila ngayon ha. Hindi sila delay ha. Yun oh. 118 to 120. So, nung nakaraan kasi dito sa baba. Dito sa baba oh. Wala pa. Ano pa siya? 5J959. J975. Hanap pala tayo mga upuan natin. Alam. Mamaya pa pala tayo eh. Mamaya pa mga sa maaga tayo. Ano, yung aeroplano oh. Ayun oh. Ayun oh.
Kuan, pag-umangkon. Wala pa. Group 1 pa, group 1. Group 2, group 2. Pasok na tayo. Asan si Michael? Hindi ko pala na. Bye-bye, Maynila. Hanggang sa muli. Ayun, papasok na tayo sa eroplano. Good evening, good evening.
Hi, good evening po. Welcome.
Davao, Davao, sir. Ayan, Davao na to. Number natin ay number 8A. Yan. 8A. Yun, ito. Sakto. Wala, nasa unahan tayo eh. Nasa unahan tayo, kasi hindi natin pinili yung upuan. Nasa unahan tayo, eh. Natsambahan. Oh, ay mularga naman ng airplane. Ato na ang airplane mode. <laughs> Joke lang. Hunong na. Hulog sa takay. May dugay pa man na. Ay, ingat kayo, amping. Hey, sir. Thank you. Wala. Wala. Lampas ng palagan. Ano? Tayo touchdown na Davao City.